So.
Sanay na sanay.
Uy, baka na ilang pinig, mahal. Naa.
Uy, ate, dyan talaga tayo. Hindi yan mahulog.
Baba. Baba na lang, uy. Mahulog ka dira.
Hindi tayo ba? Hindi ba tayo mahulugan?
Ay, di man. Layo yan mo.
Ano yun, te?
Yung mga ngagat, ma'am ba? Ano tawag na sa basgaw, ano? Ano sa English nun?
Was? Hindi naman lampinig.
Oh, hindi siya lampinig, ma'am. Ano, mas matindi pa sa lampinig.
Yung itim?
Oo.
Ah, wasp nga.
Oh, yung parang ganun.
Masakit yun. Ano Bisaya ano, te?
Pasgaw.
Pasgaw. Pasgaw. Uy! Ang sabi ko sa'yo.
Wala masundang. Gaw! Testingi sa daw ni Gaw!
Ang galing ni Elmer. Saan siya nakatagal doon?
Diyan siya, oh. Unggo yan.
Kapit lang siya parang tarsier, ganun.
Unggo, unggo yan natin. <laughs> Unggo yan natin.
Ang galing, hindi ka tulad ng ibang puno. May sanga-sanga eh.
Pero, oh.
Si Lolo. Mata, makita pa niya tayo. Malinaw pa yung mata ni mama mo, te.
Mm. Si Papa yung hindi malinaw yung mata.
Ay, magulang na.
Kina.
Ay, pwede yan?
Ah, pwede na.
Dali,
Pwede na, makuskos, mal. Yan na, yan na.
Ay, huwag mo na dyan yun na at baka mahagisan tayo. Yeah. Time bomb. Nagtago dito kay Ate Kasi. Yun na, nagtago dito kay Tita ba?
Namo kay Pasgaw.
Manghod ato gaw. Hindi pa. Mga na para na makuskos.
Ah. Ay, makuskos.
Yun na, diri, diri, yun na. Kay baka lugan.
Namo kay Pasgaw.
<clears throat> Ate, yan sa buko ba? Yang ganyan na, ganyan parang inaapakan ba ng paa?
Mm.
Kusa yan siya.
Hindi, Ginagawan talaga man para pag may umakyat, may ano, Maapakan.
ganyan? Kala ko.
May ganyang mga bato sabi ko sa'yo, ti, oh. Di ba ang dami nun doon? Sa,
Dito nga, nag-ano nga kami dito para may tubig. Ano, para may balon ba? Mula man, uy. Mapunduhan lang pag may ulan.
Ay, wala ding balon dito. Ay, ba't doon sa may sapa, te? Hindi kayo doon kumuha din ng tubig?
Malayo dun, oh.
Yung dinaanan natin kanina?
Doon, ma'am, ano lang yun, kanang, pwede din doon, pag, ano, kaso, madumi kasi yun doon sa ibabaw.
Ah, ew.
Ay, lisod kay na, mama, uy.
Ano sabi ni Elmer?